Maayong adlaw sa tanan mga inday at mga dodong. So kakarating ko lang mga mamshi at ako'y may pinuntahan. So ngayon bigla kong naisipan na mag-vlog na lang para dito sa aking uh, ultrasound result and uh, M R I result. So yung aking ultrasound result nakuha ko nung March uh, thirteen, and then yung aking M R I result ay nakuha ko I think uh, two weeks ago na. But uh, na, na ano ko na pagsabay-sabayin na lang sila gawaan ng vlog. So ito mga mamshi na papel is uh, binigay ito ng doktor ko sa aking uh, balikat. So ang result ng aking M R I mga mamshi is meron daw na ipit na ugat dito sa aking bandang liig, liigan, sa aking bandang liig, na yung ugat na yon ay connection papunta dito sa aking balikat. Kaya daw uh, ganun sumasakit yung aking balikat. So binigay niya yung uh, papel na yan, guide, na yan, uh, yan na exercise ang aking gagawin para dito sa aking liig na kung saan may naipit daw na ugat. So iwan ko ilang, ilang klase ba yung exercise na yon, nakalimutan ko. Basta bawat isang exercise na yan is gawin ko everyday ten times bawat isang exercise. So sabi ng doktor, uh, kailangan mo gawin yan at uh, after six months, uh, bumalik ka sa akin para i-check daw ako ulit. So uh, may choices naman or may option na hindi naman porkit may naipit na ugat is uh, agad-agad kang operahan. So ito daw ang first option na gagawin ko itong uh, pag-i-exercise. So yun ang binigay niya na papel na yun, guide, na yan ang gagawin kong exercise para uh, sana daw ma-okay pa yung ugat na para hindi na ako aabot sa uh, pinaka-last uh, option daw is yung uoperahan. So ako naman is ayaw ko din yung mauoperahan ako kasi takot talaga din ako mga mamshi sa mga ganon. Kaya ikakareer ko itong <laughs> pag-i-exercise. Although hindi naman siya mahirap mga mamshi kasi ano, uh, ganyan lang siya, parang easy na exercise. Ang mahirap lang kung uh, masakit yung balikat mo kasi yung paggalaw-galaw ng ganyan, kung talagang sumusumpong yung aking mga balikat mga mamshi is napakahirap talaga. Kahit yung magbibihis ako, magtatanggal ako ng aking, uh, ano bang tawag niyan, bra. <laughs> Ayan, alam mo, alam niyo mga mamshi, hirap na hirap ako, tinutulungan ako niya ni Dodong Turkish. Kaya uh, sobrang hirap talaga pag uh, sumusumpong yung aking sakit ng balikat. Kaya itong simpleng exercise na to, kung uh, sumusumpong yung aking balikat is hindi ko yan magagawa. Pero sabi ng dok, um, After six months, so magkita tayo. Uh, if ever hindi mo magawa or hindi mo nagagawa yung exercise na yan dahil uh, masakit ang balikat mo, so need ko daw talaga na operahan. So ikakariyer ko to mga mamshi kasi ayaw ko talagang uoperahan at ako'y na, takot na takot talaga. So yung about naman sa aking ultrasound result is awa ng Diyos mga mamshi is okay siya. So walang nakita doon na may naipit na mga ugat or something na mga ganon. So sabi ng doktor, okay ang result, but uh, tinanong kasi niya ako nung after one month, di ba, bumalik ako. So tinanong niya ako kung ano may naramdaman pa ako sa binti ko. Sabi ko meron pa, pero malaki ang pinagbago nung first na nagpunta ako. So sabi niya, uh, after uh, three months, babalik ako sa kanya, i-continue ko lang yung gamot. Pero pag na-feel ko na umuokay yung pakiramdam ko, so sarili, uh, kusa ko daw na i-adjust yung pag-inom ng gamot instead of twice a day, so gawin ko lang once a day. And then pag na-feel ko na as in wala ang maramdaman na, so kusa ko daw i-stop yung pag-inom ng gamot, and then after three months, so babalik ako sa kanya. So hopefully mga mamshi maging okay din to, kaya ayan, ikakariyer natin tong ating pag-i-exercise.
Tapos na ako mag-exercise mga mamshi. Hopefully magawa ko ulit ito bukas kasi uh, nagbabalak na ako mag-start ako mag-fasting. Uh, Pero hindi din naman siya uh, heavy uh, exercise. Pero titingnan ko lang kasi alam nyo naman pag nagfa-fasting parang nakakatamad gumawa ng magganito-ganito. So itong aking uh, kanang balikat kasi ito talaga ang pinaka-problema ko talaga. So itong papel na to na binigay ng doktor, ayan, yung uh, bawat isang exercise dyan is ten times ko gawin everyday. Yun ang uh, nakasulat dyan at saka yan ang sabi ng doktor. So para maging okay itong aking balikat. At uh, itong kanang balikat talaga ang palaging sumasakit. Itong kaliwa sumasakit pero bihirang-bihira lang. Itong kanan talaga ang uh, pinaka-problema ko. So hopefully maging okay ito para hindi na ako aabot sa pinaka-last uh, option na ooperahan kasi takot <laughs> talaga ako mga mamshi sa mga ganon. So ito lang yung ating vlog for today mga mamshi. Thank you for watching. God bless everyone!